Isang napakagandang araw na naman po, mga kazudoy! Tara, samahan niyo kami mag-training bilang DESO-TEC sa darating na Election 2025. So yun na nga guys, pagkatapos ng aming klase sa paaralan ay nagbihis na ako habang yung mga kasamahan ko ay umuwi sa kanilang bahay para magbihis. At dito kami nagkita-kita sa 7-Eleven Tunga, Leyte para sumakay papunta ng Tacloban City.
Wow, Pantimunggo. Ng Daika. Daika, baka naman.
At nakasakay na nga kami ng van papunta ng Tacloban City. Buti na lang maraming bakante, kundi baka maghiwa-hiwalay kami ng mga van na aming sasakyan papunta ng Tacloban City. Wag naman sana. At pagdating namin sa Tacloban City ay bumaba kami sa may rotonda, dun sa may Coca-Cola. At sasakay sana kami ng tricycle, kaso nga lang, sinisingil kami ng 50 pesos per head. Kaya naghanap na lang kami ng ibang masasakyan. Ano ba 'to, Mayor? Overpriced naman yung mga tricycle nyo dito sa Tacloban City. At ito nga pala yung nasakyan namin, yung e-bike. Bali, 20 pesos yung singil sa amin papunta sa Madison Hotel. Ewan ko, saan banda yun sa San Jose? Sa Manlurip ba yun? Or ewan ko. Hindi kasi ako taga-Tacloban. Paki-comment naman kung saan banda yun. At matapos ang ilang minutong biyahe mula sa Coca-Cola, ay narating na rin namin ang Madison Hotel dito sa San Jose. And by the way guys, pasensya na po pala kung bakit iba yung boses ko ngayon. Kasi kagagaling ko pa lang ng trangkaso at hindi pa masyado magaling. Pero kailangan natin lumaban sa buhay. Kailangan natin umattend sa training ng mga DESO-TEC para sa darating na eleksyon. Siyempre, hindi lamang para sa pera, kundi para sa bagong Pilipinas. Kaya naman kung boboto kayo sa darating na May 12, piliin nyo yung tamang tao or tamang kandidato na alam nyong taos-pusong maglilingkod sa ating bansa. At kung di naman manalo yung mga kandidatong binoto nyo, huwag naman po kayo mangaway o kaya naman magpaparinig sa mga kaibigan nyo o kaya naman mag-post sa social media para magparinig sa mga taong bumoto sa kabilang kandidato. At lalong-lalo na, huwag mong tatawagin bobo. Hindi mo naman kasi mapipilit yung tao para iboto yung kandidato mo. At pare-pareho rin naman kayo may karapatang bumoto. Kaya nga lang, magkakaiba yung mga kandidato gusto nyo at magkakaiba rin yung prinsipyo pinaniniwalaan nyo. Ang kailangan na lang natin ay respeto sa isa't isa. At di mo kailangan siraan ang isang tao dahil lamang hindi nasunod ang iyong gusto. Kaya naman, bawi na lang tayo sa susunod na eleksyon. Pero ako, hindi ko hayagang sinasabi kung sino ba talaga yung gusto kong kandidato. Kasi nga, bawal sa aming mga guro. Dahil ang mga guro ay non-partisan dapat. Kaya nga tayo nagsiserve sa eleksyon, di ba? Dahil pinagkakatiwalaan tayo ng Comelec. Kasi nga, non-partisan tayo. Wala tayong kinikilingan, walang pinoprotektahan. Serbisyong totoo lamang, nakatutok 24 oras. O siya, nandito na nga kami sa Madison Hotel. Bali, mga 7:30 na siguro nung dumating kami dito. At pagkapasok namin, ay agad namin hinanap ang aming mga pangalan para malaman namin kung ano yung room na gagamitin namin para sa discussion. At nag-check-in nga rin kami para naman makapagpahinga ang aming mga katawang lupa. Alam mo na, pagod na pagod yung mga person kasi galing pa lamang ng school. At kailangan namin dumiretso dito para naman makapag-serve kami sa Comelec sa darating na eleksyon. At nang paakyat na kami sa aming room, ay bigla namin nakasalubong ang dati naming kakosa. Kakosa!
Artista ba ini dati didto amon eskwelahan?
Yes.
O siya, shoutout nga pala kay Ma'am Harney. Napakaganda pa rin. Walang kupas. Ikaw na. At narating na rin namin ang aming designated rooms. Kaya naman, hala, buksan mo na, Sir Kenneth.
Ano yung gamit?
Igdikit. Didto, igbaw.
Ini?
Oo.
Uy, waray man.
Otro, otro.
Okay.
Okay.
Wala na. Tapos, insert.
Kaluog. At dahil sa nagutom ang mga person, kaya naman bumaba agad kami pagkalagay namin ng aming mga bag.
Wow, pwede na kayo kumain.
O siya, hala, sige, kain na. At dahil sa pagod na pagod ang katawang lupa ko, kaya naman nakatulog ako agad pagkatapos ko maglaba. At pagkagising sa umaga, eh, dali-dali naman akong bumangon agad para naman hindi tayo ma-late sa session. At pagkatapos kong kalikutin yung aking cellphone, syempre naligo na ako agad, nag-toothbrush, at pagkatapos nagbihis na rin ako para naman bumaba na ako sa aming session hall. At pagkalabas ko ng kwarto, ay ito yung view na bumungad sa akin.
Wow!
Isang napakaliwalas na umaga. Magandang umaga po sa ating lahat. At bumaba na nga kami ni Sir Kenneth papunta sa ground floor kasi nandun yung aming session hall. Doon gaganapin yung aming training. At syempre, doon na rin kami kakain. At ayan na nga, kumuha na kami ng aming napakasarap na almusal. Syempre, kumain na rin. Hala, tara, kain tayo. At nang matapos kami kumain, ay pumirma na kami ng aming attendance. At binigyan na rin kami ng training kit para sa session na ito. At sinimulan na nga ang aming training sa araw na ito, kaya naman makinig tayo ng mabuti para naman may matutunan tayo.
Sir, if ever we can finish early, we will proceed immediately to troubleshooting just like what we did yesterday.
DESO-TSS. So thank you very much, everyone. So, yeah, pwede bang palakpakan?
And of course, napakitang gilas rin yung ating mga participants sa training na ito.
TikToker era.
We're ready! Yes, yes, we're ready! Go, Calbiga!
Ayun!
At ayan na nga guys, binuksan na yung machine na gagamitin sa Election 2025. Kaso nga lang, bawal daw i-video. O pwede video, kaso nga lang bawal i-post. At ito lang daw yung pupwedeng i-post, kaya naman sumunod na lang tayo sa protocol.
Na nandun sa ano, sa gilid. Dapat talaga matanggal.
Okay. Huwag mo na. <laughs> Kasi matataranta na yan si Gibi.
Nang matapos ang training, syempre, nandito na tayo sa exciting part. Nakatanggap tayo ng tumatangginting na 2,000 pesos. Salamat, Comelec! O siya, paano ba yan? Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa pagsama sa akin hanggang sa susunod na pagsudoy!